The Lord's army.
Yes, sir.
I'm in the Lord's
army. Yes, sir. I am never.
Yay! Okay, mag-pray na ta. We belong to you and we are in your army. Salamat, Ginoo, sa mga kabataan nga niya karon ug willing sila mokat-on sa imong mga stories. May they learn to love you more. Pinaagi, Ginoo, sa mga stories nga ilang nakatunan. Bless Ma'am Joanne sa iyang pag story sa mga bata ug ang matag usa ka namo, Ginoo. Bless po ang among mga parents, oh God. We pray in Jesus' name. Amen. Okay. I'll give you to Ma'am Joanne para sa inyong pag-review sa mga verses o sa story na po for lesson. Saan ang mga lesson?
8.
Wow, happy today ato graduation. No, ayaw mo absent ha.
Ako, te, kay
Kaya naara ba'y mga award kay kana ba walay absent? Ah.
Ako'y absent usa.
Okay, ug maka-memorize og mga memory verses.
Ako'y absent bisag ko sa.
Okay.
Wala.
Nice. Nice, nice. Every Saturday.
Okay, hello! Good afternoon, mga bata!
Good afternoon!
Ah, murag na eskwelahan, no? Okay, ready na mo? Okay, so before ta mag-start, bili ko book. Ah. Before ta mag-start sa atong ikapila na gani karon? Oh, ika-8 na. So, 4 na lang ang kuwang. Oh, lagi 4 lesson na lang. Mag-graduation na ta. So, okay. As a review last week, unsay atong story? Be, isa sa kamot. Unsay nakatanan last week a story? Unsa to? Sige, si Inday. Kinsay pangan? Abti, kay tulo ra biya ko kwaon. Unsa nga story? About sa Ha? Tao nga dili makalihok. Unsa to? Klaro ha?
Tao nga dili maka.
Kinsay pangan mo, Inday? Dali. Oh, sige, si Inday. Kinsay pangan? Mao day na title ang tao nga di makalihok. Ang title ba?
Ang uban.
Unsa?
Lucas.
Si Lucas. Wa ta na kasinabot. O, ang story about sa tao nga paralitiko, pero unsa may title sa story? Tabangi ang Uban. Okay, so way naka-answer. Okay, bigi unsa.